<laughs> Ang araw ngayon. Ako po si Luis Liwanag. Eh. Yeah, photographer ako pero uh, medyo nag-umpisa ako nineteen eighties pa or late seventies, nineteen seventy-nine. Eh, lately, nung twenty ten, nag-umpisa ako since malapit na kasi May one. Uh, inumpisahan ko yung wide open street photography workshops. Tapos ngayon, twenty twenty-four na. <laughs> Huli akong nag-workshop yata bago mag-pandemic. The last days of the, ano, yung huling piyesta ng Quiapo. Meron akong isang grupo na workshoppers na batch. And then, uh, yun na nga, ginawa namin, uh, street photography pero more on focused on making storytelling, ano. Hindi siya basta single images. So, nagsubok kami na ang bawat isang estudyante mag-try gumawa ng parang photo story or in other words, parang photo essay siya. So, yun na, nagawa namin yun at, uh, after that, nagme-mentoring kami sa online. Pero since pumasok na nga ang pandemic, nahinto siya. So, twenty twenty-four forward, no? Uh, fast forward sa twenty twenty-four, nakaligtas tayo <laughs> lahat. Uh, nabuhay tayo, ako rin. Uh, nagkaroon ako ng ilang setbacks, pero sa ngayon kasi napakainit, uh, hindi makalabas. Pero gusto kong i-share ulit sa mga tao yung paano mag-shoot at paano tumingin sa litrato sa kalye. Kasi sa kalye, hindi mo kailangang maghanap ng ano eh, kung <clears throat> yung iba kasi landscape photographer, yung iba, uh, entertainment, iba lifestyle, o kaya sports photographer ang photography ang gusto, yung iba landscape. Ang problema sa ganun kasi, uh, medyo magastos. Ako nung nag-umpisa ako, eh, hindi naman ako mayaman. So, yung kalye ang ginagawa kong parang pinaka-travel photography ko. Uh, <clears throat> nag-umpisa kasi ako bilang photographer sa news. So, araw-araw may mga beat kami. Sa police beat ako nung umpisa. Pero in between those, ano, yung breaking news tsaka yung mga disaster, walang nang, minsan walang nangyayaring balita. So, kailangan lumabas ka pa rin. Eh, since mahilig ako maglakad-lakad sa Metro Manila, ganun sa, lalo na particularly sa may Chinatown. <laughs> Dahil nung bata kami ng pinsan ko, nagpupunta kami ron at naghahanap kami ng magazine ni Bruce Lee. Kasi malapit na siyang kasikatan niya yun, tapos nagkataon namatay siya. So, naghahanap kami ng memorabilia, anything na tungkol kay Bruce Lee. So, lagi kami nandun. And sa Chinatown kasi may mga champoy, may mga ano, <laughs> ang dami mabibili. At saka mga magazine, di ba? Ang dami makikita. So, nung nagkaroon na ako ng camera, nung, actually meron na ako noon, nag-umpisa akong camera nung high school ako. So, anyway, sa kalye kasi, hindi mo na kailangan ng maghanap ng event. Kunyari, fashion photography ang hilig mo, di ba? Ah, hindi mo na kailangan maghanap. Pagka, ano naman, sports, kailangan may event. Magastos siya o kaya kailangan ah, accredited kasi isang sports event, no? So, naisip namin, one, one summer dahil ganito, ganitong panahon, napakainit, wala kaming magagawa. Nung isang kaibigan ko, sabi ko, sabi niya, mag-workshop kaya tayo kasi yung grupo namin nag, nag-iisip mag-workshop ilang, parang ilang buwan na wala, wala nangyayari. Pagpaplano, tas hindi natutuloy. So sabi namin, dahil medyo ano kami, sabi namin, tara mag-work. Pero naisip ko, ang daming magagaling na photographer na nag-workshop. Eh, napakahirap naman mag, mag-assume na <laughs> makakapagturo ka ng ano, di ba, photography. So, naisip ko, mahilig ako sa human interest. Kasi in between nga ng mga assignments sa dyaryo, kailangan maghanap ka ng mga kakaibang ano, ah, human interest na subject sa kalye. Eh, saan ka pa makakahanap no, kundi pag maghahanap ka, ah, lakad ka sa mga iskinita, di ba? Madaming ma- yung usually nun, nag-umpisa kami yung mga medyo depressed areas eh, tsaka yung pa- tinatawag ng iba na poverty porn. Pero kasi sa sa kapangitan ng ano, visual landscape, minsan may kagandahan ka makikita. Parang ayun nga, yun ang ano ko, there's beauty in ugliness. So, at saka ang tao kasi napaka-unlimited ng pwede nilang gawin. So na kaya nung bata kasi ako mahilig ako mag people watching. Upo ka sa isang tabi, tingin-tingin ka, parang kon- ano ka, eh, ah, curious ka sa paligid. Unti-unti mo na nadidiscover yung mga ginagawa ng tao. Kaya minsan, bago pa lang mangyari, parang nahuhulaan mo na, ay, tumama to pag nagkasalubong sila. At saka yung isang lalaki o babae man, matanda o bata, merong interaction ma- mangyayari ron. So, kailangan abangan mo yun eh. Anticipation ang kailangan. So, through the years, uh, naging yung human interest, ano yun, isang side feature ng pagiging photographer. So, pag wala talagang istorya nangyayari, makakahanap ka ng istorya habang naglalakad ka. May pupukaw sa'yo sa isipan mo, uy, okay to. Ganun. Basta, hindi, pag may camera ka kasi, pag na, na-feel mo na may magandang eksena, pindot agad, di ba? Click ka agad. Ah, huwag ka na mag-isip kasi otherwise, mangyayari, lagi mo lang isip mo, uy, magandang litrato, nakalampas ah. So, yun yung mga moment na nakakalampas yung magagandang mo, ano, istorya or moment na kakaptivate mo. Kaya kailangan handa ka sa kahit na ano, Wala, meron akong camera. Ayun. Ito. Yung mga maliliit na camera, uh, usually dala ko. Ito, luma na to eh, pero, ayun nga. Uh, so, pag maglalakad ka kasi, kahit nasaan ka lugar, kung sa jeep, sa, sa bus, uh, sa eskinita, titingnan mo yung ilaw. Uh, lagi mong ihahanda yung camera mo sa sitwasyon ng ilaw sa paligid para nakahanda siya. Kung mahilig ka ng manual photography, kasi manual pwede mong baguhin yung shutter speed tsaka opening dahil yung mga lumang lente may mga opening yung manual eh. So yun ang ginagawa ko. Pero kasi sa umpisa kailangan ka manual photography, yung mga nag-uumpisa, di ba? Kailangan manual muna ginagamit. Pero noon kasi talagang bihira ang noong nineteen eighties, ah, yung umpisa nineteen seventy-nine, gano'n. Medyo bihira pa yung automatic na mga camera. So, kailangan manual, ikaw magsiset. Pero pag as time went on, nauso yung automatic at saka nagkaroon ng autofocus. Kung meron kang ganun sa ngayon, pwede mo umpisan pag ano ka muna, uh, kasi pag nagsushoot ka, di ba, handa mo yung sarili mo sa, kung action ang gusto mo, yung iba shot, nung bata ako, shutter priority kasi gusto ko yung action, yung magugulo. So, nakahanda lagi sa mabilis na speed yung camera ko. Kunyari, uh, one over two fifty yung shutter speed. Ayan, para pag may tumatakbo, lumala. Kasi one over two fifty, pwede mo ihinto yung umaandar na kotse, tumatakbo. Uh, sa sports, yung basketball, yun ang ginagamit namin, one over two fifty. Kaya mo nang ihinto pag nag-lay up na gano'n, di ba? So, gano'n. Pagka ano naman, yung mga naglalakad lang, mga one twenty-five, okay na yan eh. So, yun ang umpisa. Nung umpisa ako, mahilig ako sa shutter priority. Kasi action talaga. Yung camera, since automatic na siya, siyang nag, uh, nag-a-adjust ng sarili niyang aperture. Aperture yun yung laki o liit ng opening, eh, yung lumala, may opening ng lens kasi siya nagko-control. So, ganun ang ginagawa ko. Shoot. Uh, di syempre, may automatic na, pero hindi pa autofocus na. So, kailangan, ano, pag nagsushoot ka, nakahanda ka, nakafocus ka, di ba? Magaling, mabilis ka. Sa umpisa, syempre, sasablay ka. So, pero may solusyon doon. Pagka nasa labas ka na, kunyari maaraw, may tinatawag na yung depth of field, di ba? Kaya, bukod sa shutter priority yung ginagamit mo, ilalagay mo ngayon yung opening mo, siguro, uh, kunyari, conforme sa lens na ginagamit mo. Ito, ang equivalent nito is parang wide angle siya. So, wide angle, Mahirap uh, pag-usapan natin yung ano, full frame. Ito A P S C camera to. So, may, ang lenteng ginagamit ko sa ngayon ay eighteen millimeter. So, roughly, sa A P S C kasi, medyo nagiging <laughs> komplikado, di ba? So, anyway, naging one point five siya. So, parang malapit sa twenty-seven millimeter. Yun ang ginagamit. So, sa twenty-seven millimeter, maluwag ang perspective mo. Uh, nakukunan mo yung, kunyari, meron kang kukunan na tao, malapit ka sa kanya ako. Habang kinukunan ko siya, malawak pa rin yung background. So, yung uh, coverage ng lente, malawak. So, pag naglalakad ka, matatansya mo na. Pag sanay ka na kasi sa isang, kaya nga kami, siyempre, nung una, wala kang pambili mo lens. So, isang lens lang gamit mo lagi hanggang makabisado mo na siya kung gaano kalayo o gaano kalapit ka sa eksena o sa mga tao para makover mo yung gusto mong subject. Kunyari, uh, sa five feet or less, makakakuha ka sa wide angle ng tatlong tao at may konting background. So, at least pag naglalakad ka, tansyado mo na gaano ka kalapit sa subject mo bago mo siya pindutin. So, kung naka-prepare na yung lente, yung camera mo, opening, alam mo na maliit, ililitan mo para malalim yung depth of field or yung saan nagmumula ang focus at saka natatapos siya. So, ibig sabihin, kung nasa between, kunyari, uh, merong mga setting eh, madidiscover natin yan uh, sa susunod na mga usapan. Pero, lalaliman mo yung depth of field mo para pag naglalakad ka, dahil hindi nga autofocus yung lens mo, kunyari five two, kunyari lalagay mo sa two meters ang ano mo, two meters eh, roughly, ano yun, parang mga six feet, no? Uh, yun, mga ganon. six feet ang layo. Pag naglalakad ka, yung kunyari eight na opening, yung maliit yun eh, medyo gitna ng pinakamalaking opening at saka pinakamaliit. Pwedeng eight, pwedeng mas maliit. Para mula sa iyo, yung six feet and, and closer, focus siya. And be- beyond ng six feet, pukado pa rin siya. So, conforme rin yun sa liwanag. So, so anyway, pag naglalakad ka, pag may nakita kang subject na pumukaw sa mata mo o damdamin mo, gano'n, pag, pag pindot mo, ko-compose ka na lang. Hindi mo na, hindi, so hindi ka mag, malil, malilate sa pagpindot, di ba? Kasi nakahanda yung camera mo, ina-anticipate mo na kahit saan ka magpunta. So, ganun ang ano. So, lakad-lakad ka lang hanggang may makita ka, hinto ka.
Uh, o kaya yung mga biglaan dumarating sa ano mo. Kasi mahirap mag-shoot na naghahanap ka ng subject matter. Pwede lang kung may assignment ka, uh, kunyari, ang tao, gaya ngayon, mainit. Noon, pag mainit, maghahanap ka ng mga taong naiinitan, <laughs> di ba? So, pupunta ka sa, kunyari sa Tondo, may mga nagsuswimming doon, ay, okay, naliligo sa kalye. Dati kasi nung araw, may mga fire hydrant, pinubuksan nila pagka mainit. So, yung tubig lumalabas, di ba? Naliligo yung mga tao, may mga batyang malalaki. Nakakatuwa kasi may mga sorpresa minsan naglalakad ka. Pagliko mo sa isang iskinita, uy, may nagpapa... Lately, may nakikita ko mga barangay, meron silang para, para maliit na swimming pool na uh, binigay ng barangay. Parang, so may mga tao, mga group of three, five people naliligo sila pag mainit. May, naglulubog lang sila doon sa dipping, ano, parang dipping swimming pool lang. Hindi ka makapag-swimming kasi mga four by five. Basta gano'n, kasya yung mga barangay, <laughs> gano'n. So, yun yung mga dis- madidiscover mo. Kaya, pag naglalakad ka naman, yung along the way sa mga kalye, kunyari Avenida, Recto, meron ka makakasalubong na interesting. Kaya nga, yung hilig mo, makukunan mo siya, pero kasi nga, kagaya ko, uh, nag-umpisa yan yung curious ka, naging observant ka sa mga paligid. So, pag nagpi-people watching ka, at least nakikita mo iba-ibang kilos at maaring uh, posibleng mangyari pag nag-interact o nagkasalubong mga tao or meron kang magandang background, gusto mo lagyan ng, ng ano. So, iniisip mo pag may nagdaan dito na may kariton o conforme sa lugar o may batang tumatakbo kasama magulang niya, maganda ibagay yun doon sa background, di ba? Kasi ang importante kasi sa sa akin, sa photography, sa street photography lalo, meron kang subject sa foreground, pero in context, related siya sa background. So, minsan, mag-iisip ka, uh, yung background ang ganda, babagay ba to doon? So, nag-idea mo is nagtatayo ka lang sa isang, ano, iba background mo yung, yung iba ganun ang ginagawa, iba background mo yung magandang background, hoping na may dadaan sa harap na babagay doon. So, ganun yung simpleng shoot. Pero kasi, hindi lagi nangyayari yun. So, pag kunyari may iniisip ka, pinaplano ka, no? Tapos ilang minuto ka na ron, kalahating oras, isang oras, wala pa nangyayari. Magmo-move on ka, nahanap ka na ng ibang spot. Uh, pwede ring random street shots lang. So, dun, dun papasok yung sanay ka nang sumilip. Lagi ka sumisilip sa camera mo, anything that moves. Kaya nga, nung umpisa, Meron kaming, nung bata pa ako, may slides eh, uso yung slides eh, maliit na yung film, pag dinevelop, lalagay sa isang karton na ano yan, frame. So parang ganon. So anyway, ginagawa ko, tinuturuan ko yung mga nagwo-workshop o gusto matuto, tinatanggal ko yung ano, or kukuha ka ng, ng isang karton, tata- bubutasan mo sa gitna, tapos piniframing mo siya, parang ganito. Di ba sa pelikula minsan makikita mo yung mga director, nakaganon. Kasi, nung una, <laughs> inisip, bakit kailangan bang gumanon mga director? Yun pala, piniframing nila yan. So pagka nasa labas ka, bago ka mag-shoot, parang ginagaya mo yung frame eh. So pagka nasa malapit sa mata mo, malawak yung, yung coverage niya. Pero pag nilayo mo siya, nagiging telephoto kasi lumiliit yung coverage ng ano, di ba? So, ganun ang ginagawa ko. Ang tinatawag ko doon na uh, parang visual expedition or ano eh. Basta titingnan mo muna kung ano paligid, paano ba siya i-frame, ganun, nang wala ka pang camera. So, sa susunod, edi, balik ka ulit. Sa susunod na punta mo ron, medyo alam mo na yung framing kung paano. Kaya, pag may camera ka, wala na masyadong nakaka, hindi ka na nag-iisip kasi alam mo na kung, kung ito, ganito framing. Ganito. Pag tagal-tagal kasi, sa kaka-framing mo ng mga object, nagiging automatic na yan. Pagsilip mo, akala mo, di nag-compose ka, no? O, ang pagko-compose, ibig sabihin, uh, hinanap mo yung tamang composition. Maraming mga maraming mga tumu- tinuturo ang ibang photographers tungkol sa sa pag-compose eh. So, hindi muna natin, ano, basta ang importante, alam mo na kung paano framing beforehand kasi familiar ka na doon sa sa lugar eh. Kaya pagbalik mo doon, alam mo na kung ano, paano mo siya ipatayo ba? Ganun ba? Ah, close up ba? Wide angle ba siya or close up yung subject? Ganun ang unang training, yung visual expedition gamit ang framing. Kahit kamay mo lang, hindi ka na kailangan mag <laughs> baka ma-weirdan yung tao. Pag may dala kang ano, uh, karton lagi, ano ba tumama na ito? Ang weird naman ito, silip na silip. Malamang pervert <laughs> or ano. Uh, anyway, yun lang muna ngayon. Tapos, since mainit kasi, ang hirap lumabas, di ba? So, gusto ko lang ibalik kasi na for the past few days, lumalabas ako, sobrang init. Ang dami nagbabawal. Sabi, wag ka na lumabas. Mas mainit sa labas. Wag mo hawakan yung railing. Mainit yan. Pero sabi ko, so, of course, mga kaibigan, hindi ko naman gusto ko pa <laughs> mabuhay na matagal. Kaya, syempre, magdadala ka ng sombrero, bucket hat.
Para protection, at syempre may dala kang tubig para laging mag-hydrate ka every five or ten minutes. Kasi hindi mo nararamdaman pero natutuyo na yung katawan mo. <laughs> Ang katawan kasi natin parang eighty percent tubig eh. So yung iba, hindi nila alam, iinom sila pag uhaw ka na, nauuhaw. Pag nauhaw ka na, ibig sabihin dehydrated na yung katawan mo. So prevention, pag naglalakad ka, uh, wear, ano, ti-, ganit sa init, t-shirt na siguro, ay karamihan ng t-shirt ko itim nga kaya mi-, hindi nag-a-absorb yun ng i-, ng ano, init ng araw. Eh pagka ganito mga light lang, pag tama ng araw, nagre-reflect ng konti. So hindi masyadong pumapasok yung init sa katawan. Tapos may sombrero ka, protektado ka. So lakad-lakad. Isa pa, yung ano ba siya? Ganitong ginagawa ko kasi, ganito suit ko. Di ba? Ma-, na poprotection ka na ng init na araw. At the same time, kasi ako may salamin, di ba? So kagaya nito, uh, sa harap ng bintana ako may ilaw. So pag backlighted, naglalakad ka, ang araw nasa harap mo, at least nagfe-flare kasi pag nakasalamin ka, kahit na ordinaryong mata lang, biglang parang maliwanag, nakakasilaw, di ba? So at least kung meron kang sombrero, nahaharangan yung ilaw. Kagaya nito, ito, ganito rin ang purpose ng lens hood. Pagka nagsushoot ka na wala kang lens hood, either mabunggo siya, basag agad yung lente mo, or ang pinaka main purpose niya is to deflect yung extraneous, yung mga sobrang ilaw galing sa paligid. Tsaka, kasi may mga angulo yan. Pag pumasok niya, hinaharangan niya ng konti. Yung, conforme sa lens mo eh, kung gaano ka-wide nakatimpla yung, yung lens hood eh. Para pag may tumamang ilaw rito, hindi siya masyadong didirekta doon sa sensor mo. So, nasisilaw din kasi yung camera eh. Kaya yung iba, gusto nilang gamitin yung ginagamit nilang part ng composition, yung ilaw, yung mga flare. Kung nakikita niyo, di ba minsan sa mga, mga ano, yung science fiction na, na pelikula, pag may, may, kung nga, Star Trek, shhh, kumaga, pag dumaan sa araw, may mga bilog-bilog na flare na ganun, ginagamit nila para pampaganda ng composition tsaka dramatic yung lighting. Pwede mo rin gamitin yon. So, may mga bagay na, pero sa ngayon, ang pinag-usapan natin, protection ng camera sa ilaw, sa mga sa, pagbunggo-bunggo sa, sa paligid, at saka protection ng sarili mo dahil nga mainit. Yun, kaya kung kumpleto na tayo, pwede tayo mag-shoot. Labas na tayo, dalhin mo tubig mo, tapos maglakad ka na. <laughs> Ang hirap sa loob lang ng bahay, nakaka, ano yun, buriyon, di ba? So yun, ganun lang. Eh, stop.